Hey, welcome sa inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Mahal ko siya, pero hindi siya nakatadhana sa akin. Sa simula pa lang, ramdam ko na ang bigat ng katotohanang hindi ko kayang takasan. Parang ilog na walang humpay ang agos, dala-dala ako sa isang direksyon na hindi ko ginusto. Sa bawat tibok ng puso ko, pangalan niya ang sumisigaw. Pero sa bawat paghinga ko, paalala ng tadhana na hindi siya para sa akin. Nakilala ko siya sa gitna ng kapistahan sa aming baryo. Mga ilaw na kumikislap, tunog ng kulintang at gitara na nagunahan sa ere. Amoy na inihaw na isda at pansit kanton na umalingasaw sa hangin. Mga bata tumatakbo, mga matatanda nagkukwentuhan, at siya. Siya nang ngumiti sa akin na parang ako lang ang tao sa paligid. Mula noon, gabi-gabi akong naghihintay ng pagkakataon. Sa kanto ng tindahan ni Aling Nena, bumibili siya ng yosi at cup. Ako, kunwari bumibili ng suka o minsan sardinas, basta may dahilan lang. At doon, mga mata naming laging nagtatagpo. Walang salitang binibitawan, pero parang buong mundo ang nag-usap. Ngunit may lihim siyang dala. May mga oras na bigla siyang lumalayo. Minsan, sa gitna ng tawanan, may lungkot na dumadalaw sa kanyang mga mata. Parang may tinatago siyang hindi niya kayang ilabas. At ako, tahimik na nakikinig sa mga sagot na hindi niya sinasabi. Dumating ang gabi ng sayawan sa plaza. Mga banda tumutugtog ng kundiman, mga magkasintahan naglalapit. Hawak niya ang aking kamay, pero ramdam ko ang panginginig. Parang may takot, parang may pangakong hindi niya dapat sirain. At doon ko unang naramdaman ang tanong na hindi ko kayang bitawan. Bakit parang ako ang pinili ng puso niya? Pero hindi ako ang pinili ng mundo para sa kanya. Sa bawat araw na lumilipas, lalo kong hinahanap ang sagot. Minsan, sa gitna ng ulan, kumatakbo ako sa ilalim ng mga parol. Hinihintay siyang dumating, hinihintay ang paliwanag na ayaw niyang ibigay. At sa bawat paghihintay ko, mas lalo kong nararamdaman ang katiyakang may darating na oras. Na baka may taong haharap sa akin. At sasabihin ang katotohanang matagal ko nang kinatatakutan. Na baka may taong haharap sa akin. At sasabihin ang katotohanang matagal ko nang kinatatakutan. Isang gabi, habang nakaupo ako sa ilalim ng punong mangga sa bakuran, narinig ko ang yabag ng tsinelas. Pag-angat ko ng ulo, siya ang nandoon. Basang-basa ng ulan, nanginginig ang labi, pero diretso ang tingin sa akin. Hindi ko alam kung ano ang unahin kong maramdaman, takot, saya, o pangamba. Mahal kita, bulong niya, halos hindi naririnig sa lakas ng patak ng ulan. Mahal din kita, mabilis kong sagot, parang matagal ko nang inipon ang mga salitang iyon. Ngunit kasunod noon, lumuhod siya sa harap ko. At sa pagitan ng mga patak ng ulan, nakita ko ang luha na bumabagsak mula sa kanyang mga mata. Pero hindi kita kayang piliin. Tumigil ang oras. Narinig ko pa rin ang kuliglig sa paligid, ang hampas na hangin, ang pagtulo ng ulan mula sa dahon. Ngunit sa loob ko, para akong binasag ng libo-libong piraso.
Bakit? Tanong ko, nanginginig ang boses, halos hindi ko na kayang tumayo. Tumingin siya sa malayo, sa mga ilaw ng baryo, parang hinahanap ang tapang na matagal nang nawala. May pangako akong binitawan bago pa man kita nakilala. Tahimik akong nakinig, hinayaan ang mga salita niyang sumugat sa akin. May ibang taong umaasa sa akin. At kahit hindi ko na siya mahal gaya ng dati, may pamilya siyang umaasa sa kanya. At ako, ako ang dahilan kung bakit hindi siya bumitaw. Parang tinusok ang dibdib ko ng malamig na kutsilyo. Nais kong sumigaw, nais kong sabihin na mali iyon. Na mali ang manatili sa isang bagay na hindi na buhay, habang kami, kami na totoo, ay nandito. Pero napako ako sa lugar, walang boses na lumalabas. Kinuha niya ang kamay ko, pinisil na mahigpit, parang huling pagkakataon na. At kung may ibang buhay, ikaw ang pipiliin ko, pero sa buhay na ito, hindi kita pwedeng angkinin. Lumipas ang mga araw na parang mabibigat na gabi. Wala na siyang dumaan sa tindahan ni Aling Nena. Wala na akong nakitang ngiti sa gitna ng kapistahan. Ang kanto na dati siksik ng alaala, naging malungkot na paalala ng mga bagay na hindi natuloy. Ngunit hindi ko siya nakalimutan. Sa bawat kagtunog ng kampana ng simbahan tuwing linggo. Sa bawat samyo ng kap sa madaling araw. Sa bawat kuliglig na umaawit sa hating gabi. Naroon siya, hindi nakikita, pero ramdam sa lahat ng sulok ng mundo ko. Hanggang isang araw, dumating ang balita. Sa baryo, mabilis kumalat ang tsismis, walang lihim na hindi natutuklasan. Nabalitaan kong alis na siya. Kasama ang taong iyon na matagal nang umaasa sa kanya. Maglalakbay sila papunta sa ibang bayan para magsimula muli. Para buuin ang buhay na sila ang pinili ng tadhana. Hindi ko alam kung dapat ba akong sumama sa pag-alis niya o manatili. Sa gabi bago siya lumisan, pumunta ako sa tabing dagat. Doon kung saan kami minsang naglakad habang ang mga paa namin ay nilalaro ng alon. Doon kung saan una niya akong tinanong kung naniniwala ba ako sa tadhana. Naniniwala ako sa tadhana, pero mas naniniwala ako sa pusong marunong pumili, sagot ko noon. Gayon, parang binawi ng hangin ang lahat ng salitang iyon. Naroon siya, nakaupo sa buhangin, nakatanaw sa buwan. Hindi na siya ngumiti tulad ng dati. Hindi na rin ako nagkunwaring matapang. Umupo ako sa tabi niya, walang imikan. Tanging hampas ng alon at huni ng hangin ang saksi sa aming dalawa. Mahal pa rin kita, mahina niyang sabi. Alam ko, sagot ko, kahit ang puso ko'y halos mabasag. Tapos na ba tayo? Tanong ko, kahit alam kong hindi pa man nagsisimula, natapos na agad. Hindi siya sumagot, tumulo lang ang luha niya at hinayaang lamunin ng dagat ang lahat ng dapat niyang sabihin. At doon ko naramdaman ang bigat ng salitang hindi nakatadhana, na kahit gaano kalakas ang pagmamahal ko. Kahit gaano siya kamahal ng puso ko. Kung hindi kami binigyan ng daan ng mundo, wala kaming laban. Kinabukasan, habang ang buong baryo'y abala sa paghahanda ng biyahe. Nakatayo ako sa gilid ng kalsada, hawak ang sarili kong dibdib.
Nakikita ko siyang nakasakay sa jeep, kasama ang mga bagahe ng isang bagong simula. Hindi na siya lumingon, o baka hindi ko lang nakita sa luha kong dumadaloy. At sa bawat pag-usad ng jeep palayo sa akin, parang unti-unti ring lumalayo ang puso ko sa sarili kong katawan. Ngunit ang totoo, hindi siya kailanman lumayo. Dahil kahit nasaan siya, dala-dala ko siya. Sa mga alaala, sa mga gabing walang tulog, sa bawat salitang hindi ko nasabi. At sa bawat pagkakataong tinitingnan ko ang langit, hinahanap ko siya sa mga bituin. Doon ko natutunan ang pinakamapait na aral ng lahat. Na hindi lahat ng mahal mo ay ibibigay sa iyo ng tadhana. Minsan, ang pinakamamahal mo, siya ring hindi mo makakamtan. At ang pinakamalaking tanong na iwan niya sa puso mo. Kung hanggang kailan mo kayang mahalin ang taong hindi kailanman magiging iyo. Kung hanggang kailan mo kayang mahalin ang taong hindi kailanman magiging iyo. Lumipas ang mga buwan at tila nawala ang kulay ng mga araw ko. Ang bawat umaga, tila walang saysay. Naglalakad ako sa palengke, nakikinig sa tawanan ng mga kapitbahay. Pero sa bawat ngiti nila, ako lang ang hindi makasabay. Minsan, dumaan ako sa tindahan ni Aling Nena. Nakita ko ang parehong kanto kung saan kami madalas magtagpo. May batang bumibili ng candy, may binatang bumibili ng sigarilyo. At ako, nakatayo lang, iniisip na sana sana bumalik ang mga araw na iyon. Pero wala na, parang usok na naglaho. Sa mga gabing tahimik, sa ilalim ng bituin, sinubukan kong kalimutan siya. Pero sa bawat pagtatangka, lalo kong nararamdaman ang presensya niya. Parang tinig sa hangin na laging sumusunod. Parang anino na laging nasa tabi ko, kahit wala na siya. Hanggang dumating ang gabi ng pista ng bayan muli. Mga ilaw, musika, tawanan, lahat bumalik gaya ng dati. Pero ngayong wala na siya, iba na ang lahat. Habang nakaupo ako sa gilid, pinagmamasdan ang mga sumasayaw. Narinig ko ang parehong kundiman na minsan naming sinayawan. At doon, tuluyang bumigay ang puso ko. Naalala ko ang kanyang mga mata, ang panginginig ng kanyang kamay. Ang mga salitang iniwan niyang parang sumpa. At kung may ibang buhay, ikaw ang pipiliin ko. Bumalik sa isip ko ang lahat, parang pelikulang paulit-ulit na pinapalabas. At doon ko naintindihan, hindi ko kailangang kalimutan siya. Kailangan ko lang tanggapin na ang pagmamahal namin ay itinakdang manatiling alaala. Lumapit si Aling Nena, dala ang baso ng malamig na gulaman. Tanggapin mo na, anak, bulong niya, hindi lahat na mahal natin para sa atin. Ngumiti ako, kahit ramdam ko ang pait. At sa unang pagkakataon, inamin ko sa sarili ko na mahal ko siya, pero hindi siya nakatadhana sa akin. At siguro, doon nagtatapos ang kwento naming dalawa. Hindi sa kasalan, hindi sa pangakong habang buhay, kundi sa katahimikan na alaala na kami lang ang nakakaalam. At sa bawat pag-ikot ng mundo, mananatili siya, hindi bilang akin, kundi bilang pinakamahal kong hindi ko kailanman natagpuan sa dulo ng tadhana. Sa huli, natutunan kong may mga pagmamahal na hindi kailangang matapos sa pagkakamit.
May mga pusong itinadhana lang para maramdaman, hindi para angkinin. At siya, mananatili siyang bahagi ng bawat tibok ng puso ko. Hindi bilang kasama, kundi bilang alaala ng pag-ibig na minsang naging lahat sa akin. Habang nakatanaw ako sa papalubog na araw sa dagat ng aming bayan, napangiti ako kahit may kirot. Dahil kahit hindi siya ang naging dulo ng aking paglalakbay, siya ang nagturo sa akin kung gaano kalalim at kalakas ang tunay na magmahal. At sa pagdampi ng malamig na hangin, pinakawalan ko ang bigat na matagal kong pasan. Dahil ang mahal ko, kahit hindi nakatadhana sa akin, ay mananatiling alaala ng isang pag-ibig na walang hanggan sa puso ko.